Busy busy ka ba? Nagmamadali ka na naman dahil marami kang ginagawa at pipick up ka pa ng anak mo dahil kailangan mo sila sunduin dahil tapos na ang schooling. Yeah. Kung ikaw ay isang, isang ina na nabising busy at wala kang panahon para sa sarili mo, kulang na kulang iyong mga oras dahil nagtatrabaho ka pa, naglilinis ka ng bahay, sinusundo mo ang mga anak mo, Sundan mo ako sa aming negosyo. Mag-register ka sa website namin. Meron kami business workshop na libre at ituturo namin sa iyo kung paano ka maging negosyante kahit nasa bahay ka lamang. Nang sa ganun, makapag-concentrate ka, ma mo kung ano talagang importante sa iyong buhay. Sa akin ngayon, dati, daladalawa ang trabaho ko. Dati, lagi ako nagmamadali. Dati, wala akong oras sa aking pamilya. Dati, pinabayaan ko ang sarili ko at stress dahil lang sa kumikita para kumita lamang. Hindi na ngayon. Dahil ngayon may ari na ako ng sarili kong negosyo sa online kaya kahit kahit ngayon sa oras na ito ang business ko nag run on the side on the background kaya nakakapag-concentrate na ako, hindi na ako stress at nagagawa ko na ang lahat ng gusto ko. Ngayon ang oras ko, ako na ang bahala sa mag-schedule kung kailan ko gusto mag-work ng aking business, kung kailan yon nagagawa ko na ngayon. So ako na ngayon na nagkocontrol ng mga oras ko at ako na rin na nagkocontrol ng mga decision ko. Dati-dati, nung nagtatrabaho ako, ang aking mga boss ang sinusunod, sinusunod ko. Ang dinidikta nila ayon ang ginagawa ko. Kung anong dikta nila yung ginagawa ko. Pero hindi na ngayon, hindi na ako stress dahil ngayon, sarili ko na ang negosyo ko. Kaya kung naghahanap ka ng isang pagkakakitaan at gusto mong mayroon kang extra income kahit ikay nagtatrabaho laa o kung gusto mo, kung wala kang trabaho, kung gusto mo mag lang ng bahay, pwede mo itong gawin, pwede mo, kung pwede kang ng extra, pwede mo kumita ng iyong pamumuhay sa digital online. So check us my website manood ka sa amin at turuan kita. Ako ang magiging mentor mo at tuturuan kita kung paano ka magiging successful, paano ka kikita on the side online. So yeah. So sa simula ng negosyo, negosyante na ako ng online, my life has changed. Hindi na ako stress at naaalagaan ko na ang sarili ko. At bukod pa doon, nandito na nag, nakapaglinis na ako ng bahay na hindi ako nagrarush. Dati-dati, stress na ako. Wala akong panahon para maglinis. At uh, Dati-dati, naiiwanan ko na to. Napapabayaan ko ang pamilya ko. Pero hindi na ngayon. Dahil ngayon, full-time mom na ako. Talagang mom na mom na ako. At talaga na may oras na ako sa aking asawa. At ngayon, nag enjoy na ako ng buhay ko. Dahil ngayon, nagtatrabaho ako para sa sarili ko at para sa pamilya ko. Wala na akong boss na dapat sundan, wala na akong boss na dapat dapat ako mag-report at sumunod sa kanila. So check it out sa so website ko po at uh, www.embracingabundanceglobally.com and start owning ang sarili mong negosyo. Okay. Medyo mayo maintain. Uh, taga Iloilo po ako. And so I'm glad na, na nandito po ako sa negosyong ito. And then uh, Uh, dito po ako nagtatrabaho sa Israel. Si Margo, dito ako nakatira sa Canada. At uh, ako ay isang empleyado. Uh, yun ang trabaho ko sa 8 hmm. oras ng araw. At tapos uh, nag ako rin ay nasa negosyo na ito. Sa um, siyak ni Amy, nga taga-Hawai, kaya uh, ang trabaho ko talo pa 3, at itan, um, gapot alang ko ay si Rosita. Nakatira sa Sweden. Um, ako ay pensyonada na. Kaya ako pumasok dito sa negosyon ito. At alam kong makakatulong pa rin ako sa mga mahal. Join our website because you can use this business to earn for a living. Bye for now!